Kayo! Demonyo! Demonyo!
Wow! Masyado ka namang bilib sa Lolong na yan, ha? Hindi siya uubra sa yaman at puwersa ng pamilya namin. Si Lolong, papatayin na siya ng anak kong si Ivan. At pag nangyari yon, Elsie, ako mismo ang magdadala ng ulo sa'yo ng Lolong na yan. At ikaw? <laughs> Ikaw! Kapag pinagsawaan ka na ng anak kong si Ivan, papatayin na rin kita. Kasama ang anak mong si Mimay. Hmm? Yung pangarap mo na reunion, mangyayari at mangyayari yon. Huwag kang mag-alala. Dahil sa impyerno kayo magkikita-kita ni na Lolong. Pagkatapos naming patayin kayong lahat.
Hayop! Hayop kayo lahat! Mga demonyo! Hayop kayo! Hayop kayo lahat!
Huwag kang makikinig kay Dona. Huwag kang makikinig sa kanya, ha? Makakatakas tayo. Makakatakas tayo dito. Makakaligtas tayo. Pag nangyari yun, pangako, hanapin ko yung nawawala mong kapatid. Okay?
Mami, totoo po ba? May kapatid po ba ako?
Hindi ko din alam, anak eh. Ngayon ko lang din narinig lahat to eh. Pero huwag kang mag-alala, anak. Gagawin ko ang lahat para makita yung nawawala mong kapatid. Para makita ko si Lolo, ang tunay mong ama. Gagawin ko lahat para mabuo yung pamilya natin, anak. Ha? Huwag kang matakot, nandito si Mami. Nandito si Mami, poprotektahan kita, anak, ha?